Madalas ang ingay ng mga tricycle ang gumigising sa akin sa umaga. Ngunit hindi noong Setyembre nuwebe, Lunes. Ginulantang ako ng sunod na sunod na putukan mula sa barangay Santa Catalina, Santa Barbara, Rio Hondo at Mariki. Sinundan pa ito ng sunod-sunod na dagundong ng helikopter. Dumagundong din ang puso ko. Alam ko, hindi ito isang ordinaryong araw. Nararamdaman ko, may krisis na nagaganap. At tulad ng isang magnanakaw na walang babala, biglang ninakaw ng mga rebelde ang katahimikan at kapayapaan ng Zamboanga. Nabulabog ang buong Zamboanga. Mabuti pa ang magnanakaw sa gabi madalas umatake at mabilis. Ngunit sa digmaang ito, halos isang buwan ninakaw ng mga rebelde ang kapayapaan ng buong lungsod ng Zamboanga. Natulala ang buong Zamboanga. Hindi makapaniwala sa nagaganap. Kinurot ko rin ang aking sarili at umasang magigising sa bangungot na ito. Ngunit totoo ang lahat. Muling dumagundong ang helikopter at sinundan ng sunod-sunod na putukan at pagsabog. Alam ng lahat, hindi ito isang ordinaryong araw. Alam ng lahat, ito'y magpapabago sa mukha ng Zamboanga. Alam ng lahat, ito ang hamon sa aming pananampalataya, sa aming tapang at sa aming pagmamahal sa siyudad ng Zamboanga. Pagkatapos ng isang araw ng pagmamasid sa naganap, pagkatapos naming matulala, pinagpag ng mga Zamboangueño ang kanilang takot at kaba at sinimulang harapin ang pagsubok. Hindi na nagdalawang isip ang administrasyon, guro, kawani at mag-aaral ng Ateneo de Zamboanga at nagsimulang mag-organisa ng hakbang upang tumulong. Mabilis na binuo ng Ateneo ang Quick Response Team na naging isang instant Ateneo Relief Operation.
Septiembre eleven, tatlong araw na ang nakalipas. Sa unang pagkakataon, humigit kumulang na isang daang Atenista ang nagbahagi ng unang tulong na pagkain sa humigit kumulang na dalawampung libong evacuees sa grandstand. Dito ko nasilip ang dedikasyon ng mga Atenista. Nakita ko ang ibig sabihin ng pagiging isang Atenista. Isang malalim na kagalakan na makita ang mga guro, kawani at mag-aaral ng Ateneo na sama-samang nagluluto at naghahanda ng limang libong pakete ng lutong kanin para sa mga evacuees. Naging isang malaking kusina ang backfield ng Ateneo. Hindi ko nakitang napagod sila. Hindi ko nakitang natakot sila sa mga ligaw na bala. Mula sa araw na ito, sinimulan ng Ateneo nang makapagpadala sa evacuees ng limang libong pakete ng kanin araw-araw. Binaha ng donasyon ang Kreutz Campus. Walang hintong pagrerepake ng pagkain, damit, gamot para sa iba't ibang evacuation centers. Pinasok na rin ng Ateneo ang lahat ng larangan ng paglilingkod upang makatulong. Si Paring Albert ay tumulong sa negosasyon. Sumabak na rin ang guidance office sa debriefing process sa mga hostages, estudyante at guro. Isang kilos, isang unibersidad para sa isang bayan. Septiembre twenty-three, Lunes. Dalawang linggo na ang nakaraan. Walang nakakaalam kung kailan magtatapos ang digmaang ito. At sa paghanap natin ng kahulugan at direksyon, hindi maipagkakaila na naroon din ang takot at pangamba. Alam kong magwawagi rin ang liwanag sa tamang panahon. Ang kailangan ng bawat isa ngayon ay pagdamay at karamay. Mga kamay na hawak sa kanila kung magsisimula na naman ang putukan. Mga tainga na handang makinig sa kanilang mga kapighatian. At mga salitang magbibigay sa kanila ng lakas upang magpatuloy at umasa at huwag mawalan ng pag-asa.
Kailangan natin ang bawat isa. Kailangan nating maglakad ng sama-sama bilang isang pamilya at isang bayan. Hindi ko maikakaila na may kirot sa puso ang aking nararamdaman sa tuwing ako'y bumibisita sa evacuation center. Pakiramdam ko, sinasabi nila sa akin ang mga sumusunod na salita. Buti ka pa, hinihintay mo na lamang ang susunod na hapunan. Buti ka pa, hinihintay mo na lamang kung kailan matatapos ang putukan. Ako na bakwit, hindi ko alam kung may hapunan na darating. At sa pagtatapos ng putukan, wala kaming bahay na babalikan. May hiling sana ako sa iyo. Huwag mo kaming iwanan. Samahan mo kaming makatawid sa pagsubok na dinaraanan. Dito tayo hinahamon ngayon. Maaring wala ng digmaan o ulan ngayon, ngunit patuloy pa rin ang pagpatak ng tubig. Hindi ng tubig ulan, kundi ng luha. Sa mga kapatid nating patuloy na naghihirap bunga ng nakaraang digmaan. Ang hamon sa mga Atenista, huwag sumuko, kumampay, lumabas sa apat na pader ng Ateneo at huwag lamang maghintay. Binigyan tayo ng Diyos ng mga biyaya upang maging grasya sa ating kapwa, upang may masandalan sila sa panahon ng kagipitan, paghilom at pagbangon. Isang taon na ang nakaraan, ngunit hindi pa tapos ang labanan. Marami pang dapat gawin, ayusin at hilumin. Sa ating pagbabalik gunita sa naganap na digmaan sa Zamboanga, hindi natin ibig sariwain ang sugat na tinamo natin, ngunit nais nating sariwain ngayon ang ating mga mumunting kabayanihan at muling maging bayani. Muling magtaya ng ating sarili at patuloy na lumaban, hindi sa digmaan ng mga bala, kundi sa digmaan laban sa kahirapan.
Hilumin natin ang sugat ng bawat isa. Abutin natin ang kamay ng bawat isa. Isa lamang ang ating bayan. Isa lamang ang ating dugo. Babangon muli ang Zamboanga. Ngunit hinahamon kita, sabay-sabay tayong magtaya.